Uy, Kulit! Saan ka na ba galing? Kala ko ba magdadala ka ng pagpag para may tanghalian tayo?
Sensya ka na, no? Wala na akong gana eh.
Porket walang ka ng gana, gugutumin mo na ako.
Sensya na. Bale. Dala naman akong pera dito eh. Oh.
Uy! 50! Uy, panggoto na pala tayo eh. Ba't malungkot ka pa rin?
Tingnan mo mabuti. Wala na mga tao yung pera natin.
Lo? Oo nga, no? Ginawa nilang pusa si Osmeña.
Si Manuel Rojas, ginawa nilang usa.
Talaga? Tingin niya, nasan? Patingin! Asan?
Wala na. Kasi 50 pesos na naman napalimos ko doon sa mga matatalino nakalongsid sa may tapat.
Ibig sabihin, lahat ng mga tao sa pera, ginawa nilang mga hayop.
Oo! Ako, dinig na dinig ko yung pag-uusap nila kanina. Sipin mo, yung 500, ginawang peacock. Tapos 1,000, ginawang agila.
Ibig sabihin, hindi na pwede mag-joke na buti pa yung pera, may tao. Yung tao, walang pera.
Ah, di na pwede yun. Di na pwede. Alam mo, sana, magkadikit na lang yung hayop at saka yung mukha ng mga bayani.
Hindi ba magmumukhang alaga nila yung mga hayop?
Ba't nila ginawa yun?
Eh, baka siguro para alagaan natin ang kalikasan.
Nakakalungkot talaga. Kulot, balak ko pa naman sana maging bayani. Para balang araw, ilagay yung mukha ko sa pera.
Ganun ba? Tingin. Eh ngayon pa lang pwede ka nang ilagay eh. Mukhang hayop.
Huh? Grabe ka makapagsalita ah. Amag nga ako sa'yo ng unting dumi ah.